One, two, three. Mabuhay! Good morning! Welcome to Sugbo Lagoon, Siargao!
Sige.
I love Siargao!
Good day at day good mga ka-JT sa Kalam. Good morning Siargao. Ito nga po, hindi po ako nagising na maaga, hindi po ako nakapag-jogging kasi nag-uulan po dito. At doon po, galing po sa aming tinutuluyan, dumiretso po ako sa beach. Tinanong ko po kung saan po yung papuntang beach sa aming tinutuluyan, pero napakarami pong beach dito na pwedeng paliguan. Ito lang po yung malapit sa amin. Pero hindi po dito yung may mga naglalaro ng surfing. Doon pa po sa may Cloud9, doon po malapit kina Andy Eigenmann. At ito po, mga ka-JT, sinuwerte po kami. Kami po ay nakita namin kinabukasan bago kami umuwi at ilang beses namin pong binabalik-balikan ang store at bahay ni ID Eigenmann. Shoutout nga pala po kay Ate Jenny, kay Ate Kukay, Ate Casey, Ate Katkat, DK, at kay Giyot at kay Lester. Shoutout sa inyo. Si Ate Kukay, mga nasa subdivision na yan. Ang laki ng subdivision niya, mga tinutuluyang bahay. Mayaman na si Ate Kukay at si Ate Casey. At ito po yung beach. Umaga po, nagpainit po ako pero wala naman pong init dyan mga ka-JT. At after po niyan, pagbalik ko po sa aming tinutuluyan na ni-rent mga ka-JT, sa Good Life po ata yun, yung ano yun, medyo pang ano yun, pangmasa po yung ano yun, yung check-in na yun mga ka-JT. At yun naman po, hindi naman mabigat sa bulsa at kayang-kaya naman po. Meron naman pong double deck at meron pong family size na ano, kaya nagkasya kami nila Caleb. At ang bida po dito ay si Caleb Tulugen, Caleb Okra, Caleb Tulog, Caleb Tulog. Ayun, si Caleb Okra. At ayan po, siya po yung talagang batang kasama namin na nakarating ng Siargao. At kung tatanungin niyo po, ay taga rito yung ama niya sa may Butuan. Doon po pinanganak si Joven, tatay ni Caleb. At ito po, nandito na kami sa ano, human drone mga ka-JT. At ayan po, nagpe-prepare po kami. Wala naman pong bayad yung magpa-video dyan, magpa-drone, kayo na lang po bahala kung magkano ibibigay nyo mga ka-JT. At ayan po yung sikat na sikat dito. May human drone mga ka-JT. At ayan, medyo mainit lang po talaga dito kaya ako nagdala ng towel. At dyan po, ay hindi po ako nagdala ng panligo ko. Eh, hindi ko naman po alam na puro beach yung pupuntahan namin, yung pagtuturan sa amin. At yung po nakita nyong tok-tok, yung po yung nirent namin na 2,000 na maghapon ng arkila namin, yung kulay dilaw na yan. Tapos sa mga pupunta po rito na Siargao, ay pinaka the best po ay alas 6 ko kayo aalis na para malibot nyo lahat. Kami hindi ho namin nalibot, medyo tanghali na po kaming umalis. Eh, medyo magkakalayo po yung pupuntahan, yung mga beach na Sugbo Island, yung isa pang Mambabukang ba yun? Yun po, basta puro beach lang po na magaganda yung makikita nyo. Tsaka yung Pacifico, kasama ho sa package yan, mga yan, ikokontrata na ho kayo. Kung 2,000 ho ang kontrata, kunin nyo na po. At talaga naman napakalalayo po ho ng pupuntahan dito mga ka-JT. Ayan, maglaland travel kayo mga ka-JT, pero wala naman pong traffic at madalang ang nakakasalubong na sasakyan. Napakasarap po dito. Fresh air talaga mga ka-JT dito sa Siargao. At ito po ay may 5 bayan ang sabi ko sa akin ng tricycle. Dapa, ano ba to? General Luna, Cardona, ayun, basta marami ko siyang sinabi sa akin. At ayan, ito po yung una namin pinuntahan. Ang island na yung tinalunan ni Deanna Wong at ni Lacsina, mga ka-JT. Tumalon din po ako. Ayan, ayan po yung sinasabi ko na Sugbo Lagoon. At ayan, babayad po kayo dyan. 2,000 mahigit po yung pagbabayaran nyo plus environmental fee. Puro lagi po may environmental fee ang babayaran nyo sa bawat pupuntahan nyo. At dito po ay may entrance po kayo. Tapos may bayad po kayo sa bangka, 2,005 ata ho. Kasama na yung ano, sa aming anim. At wala pong bayad ng ano, tapos may discount na may mga ID na alam nyo na kung ano meron doon sa Pilipinas na about sa ID. At ayan, kailangan nyo pong pumila, talagang tatawagin na lang po kayo pagka yung nakabagbayad na kayo. At ito po, pupunta lang po kami sa bangka namin. Ang biyahe po namin sa bangka ay naabot ng kalahating oras mahigit o isang oras mga ka-JT. At malayo po yung Sugbo Lagoon, mga ka-JT. At yun, sakay nyo po dyan, hindi na po kayo mag-aantay. Wala na pong Coast Guard, Coast Guard o anumang clearance. Pasasakay na po kayo ng bangka, maliit na bangka lang naman po. Tapos dadaanan kayo sa mga tikiwan mga ka-JT, yung mga tinitira ng isda, bakawan, pala, bakawan, sorry na, matao lang po. At ayan po, syempre, si Ate Janet, si Caleb, si Juday, si Ate Monet, ayan, mga manager ko. Sa totoo lang po, 200 lang po talaga dala kong pera. Baylan po kami. Siyempre, sagot na po ng dalawang kapatid, makapaggala kami. Ang plano po talaga namin, tatatlo lang kami. Tapos yun, buti na lang, available sila Juday at hindi nagtinda. Sinama po ni manager nila, si Ate Janet. At ayan, nakita nyo naman po, kanya-kanya kaming panik sa bangka. Sa totoo lang po, wala po akong dalang short dyan. Hindi ko alam na beach pala talaga yung ano, ayun, yung short kong ginamit dyan sa pagtalon ay short ni Ate Janet, hindi naman po siya naligo. At sayang naman po ang punta. At syempre, mapapasana o lang Ate Sian ko at si Dana May, ang aking inaanak. Nung nakita nilang tumalon ako at hindi naman no ganun kataasan na yan, medyo maputi mukha natin dahil naglagay ako ng black sand para mamuti ako mga ka-JT. At ayan, nasa harapan lang po si Caleb at si Joben, yung kasama namin, asawa ni Juday. At ayan po yung babangkain nyo papuntang Sugbo Lagoon, mga ka-JT, Sugba Lagoon, mga ka-JT. At habang nagkukwentuhan no kami dyan, napakahaba naman po ng bibiyahe niya mga ka-JT. At ayan po yung island na sa paikot lang po yan, pero nasa gitna po ay ng ng Bakawan na mga ka-JT. Mayroon po ako nakikita yung mga nangingisda, pero siyempre may medyo malalim po yan. At doon po sa mga taga rito, ewan ko po kung ano magiging hanap buhay nila. Basta nakikita ko lang po ay pangkaraniwan nilang ano, ay pangingisda. At saka dito po sa mga bangka na to, ang formation naman po, wala pong agawan. Talagang maglilista muna ako sa ano nila, sa desk nila. Hindi ko alam kung government po yun. Tapos ayun, ang pagkalista nyo po, babayad na po kayo. At ayun, pagkabayad nyo po, sila mamimili ng bangka, kaya wala hong sapilitan at walang paunahan. At ito po yung papasukin nyo sa may Sugba Lagoon mga ka-JT dito sa Siargao. Hindi ko po alam kung anong nakakasakop po dito sa bayan dito. Basta ang sabi po sa akin nung sinakay namin tricycle, may 9 na lungsod daw dito, 9 na bayan sa Siargao na yan mga ka-JT. Pagkakaalam ko po ay parang Mindanao po ito. Ayun, medyo nung nag-aaral ako, medyo nalimutan ko na kasi sobrang talino natin. Joke lang po. Hindi na po natin maano kasi nasa edad na tayo. Limot na po kung ano, pag-aalam ko Mindanao na po nakasakop dito. At ayan, after po nun, ayan, winelcome po kami ng mga babae. Sabi ko kay ate, nahihilo ko, hinawakan yung kamay ko para pumanik dyan. At ayun po, mga ka-JT, at after po nun, ayan, ang dami po mga foreigner. Nakikita nyo naman po, puro mga naka-swimsuit dyan yung mga foreigner. Nagsisigawan po dyan yung mga tao nung tumalon si Caleb. At ayun po, makikita nyo po, tumalon din po ako dyan. At sayang naman po yung punta nyo dyan, kaya hindi nyo masusulit yan na mapapasana all ka talaga mga ka-JT, ang Sugba Lagoon na yan. At after po namin dyan sa Sugba Lagoon na yan, may sinasabi ko sa inyo mga naka-swimsuit, mga ano, madalang lang po natalon pero napakasarap naman po tumalon. Ayun, nung nakita ko yan, ay syempre nanghiram na ako ng short kay ate kasi wala akong dalang damit talaga dyan. At yun po, pagkahiram ko po, medyo naging cycling short sa akin mga ka-JT. Syempre, ay masarap naman po. Tapos ayan, inantay lang po namin dyan, tapos nakapila po kami mga ka-JT. Pipila ka lang naman po dyan, may tumatumbling po dyan, sinisigawan po nila kasi natumbling po ako. Hindi na po ako tumambling kasi baka mapaya ako. At ayun na, after po nun, kinuha ko na po yung short ni ate at ako'y nagpalit po. Punta po ako doon sa palitan, meron naman pong palitan dyan. Meron din pong CR, meron din pong banlawan mga ka-JT. At ayun po si ate, nag-excuse ako sa kanila. Basta ito, Sugba Lagoon po ito, ang tawag dito mga ka-JT. Ayun po yung waitingan nila pagka yung nahatid na po kayo dyan. Tapos yung mga bangka po ay aalis po dyan, tapapatawag na lang po kayo pagka kayo uwi na. Saglit lang po kami dyan, tumalon lang po kami, nagtambayan. Kasi marami po akong beach na kayong pupuntahan dito sa Siargao. Yun lang po talaga yung package nila. Puro beach. Baka, ano ba yun? Pacific Beach, tapos Taktak Falls. Meron din naman pong Taktak Falls pero hindi naman po beaches yun. Pero kasama po sa package nila. At ayan po, dyan nagbibihis na po si ate.
At ako po, ayon, nadesisyonan ko na po na tumalon. At ayan, nakita nyo naman po, walang kabilbil-bilbil. Paano po, panay ang kain lang namin magkakapatid habang nagta-travel. At ayun po, nag-super science sa si JT, napakasarap po. Pero yan, nakailang ulit po ako dyan. Una po, nakakatakot, pero siyempre, napakasarap naman po ma-experience. At pagkatapos ko po, ayan na po si Ate Monet. In-experience niya rin yan. Talaga naman pong sabi niya, tatalon siya. Si Ate Janet lang po hindi tumalon dyan. Tapos ayan, dahan-dahan lang po dyan. Tapos bigla na lang po tumalon yan. Mga ka-JT, pero sakto lang naman po at hindi naman po nakakatakot. Pagkatapos ko po dyan ni Ate Monet, meron po kaming batang pinatalon. Ayan, nakita niyo po ako sa baba, hindi na po siya dumiretso doon sa unahan. Nakita niyo po ako sa baba, doon na sa may sa akin tumalon si Caleb. Ayan po, hindi niya matataas, sigawan po yung mga tao dyan kasi tumalon siya. Siya lang yung batang tumalon dyan, si Caleb. Ayan, nakita niyo po, bida-bida, sabi ng nanay niya, ate. Pagkatapos po noon, swimming-swimming na lang po kami. Tapos tumalon pa ako ulit ako dyan ng isa, sinabayan ko si Juday. At madidistract ka po pagtalon kasi oh, yung mga ano mo, naka-back tee. Ay mga kasabay mong tatalon. Ayan, ganyan kaganda po yung Sugba Lagoon. At after po namin dyan sa Sugba Lagoon, siyempre pinatawag na ho namin yung Aljun 52 at yun po yung bangka namin. At ito po, isa pang beach na pinunta namin, mga ka-JT, kasama ko sa package to. Hindi na po ako nakapunta dun sa may swimming pool dyan kasi pakainit po at saka nagpa-trintas po ako ng buhok. Kumbaga sa ano, siyempre, na-experience ko magpatrintas ng buhok dito. Kaya lang hindi ko nagtagal sa akin kasi maikli lang yung buhok ko. At ayun po sinabi sa akin nung nagtitrintas, baka daw hindi magtagal yung buhok ko sa pagtrintas kasi maikli lang daw po. At dandanin ko lang daw po pagsasabon. Eh hindi ko nalimutan ko po nung pagsashampoo ko, natanggal po. Ayan, ikot lang po ako dyan, mekos-mekos lang po ako dyan. Ang dami po naka ano dyan, nakatambay ng mga foreigner, mga nagbi-beach. Yun talaga, foreigner lagi kalimitan makikita mo rito, para ka lang nasa El Nido. Pero syempre, maraming lokal dito. Hindi kagaya sa El Nido. Ewan ko lang pagka peak season, baka puro foreigner lang din po talaga. Ay, shoutout naman po sa mga nagpupunta sa Pilipinas. At ayun po, hindi naman po sila ano dito. At saka napakatahimik na lugar po ng Siargao. Wala po akong nakitang ano, pagtatalo o ano man na komisyon sa ano. At ayan po, nagpapatrintas na po si ate, yung bata nagpatrintas sa kanya, si Ate Monet naman, buo yan. Mura lang po, 300 tsaka 200. Ako nung ano, 300 parang kay Ate Monet kasi apat yung pinatrintas ko. Kaya lang medyo natanggal po at makikita nyo po mamaya. Ano, katirintas na yung buhok ko. Diyan, mekos-mekos lang kami diyan kaya hindi kami nakasama doon sa pinunta ni na Juday dahil ako'y huling tinirintasan mga ka-JT. At ayan, nagpapahinga lang po kami dyan. Tapos napakainit po talaga. At after ko po matirintasan, eto na po ako mga ka-JT. Ayan, feeling ano na ako, feeling American boy. Ayun, mga ka-JT. At ito po, pumunta na po kami sa may Taktak. After po nun sa may beach na yun, sa Taktak na po kami, nagbabayad lang po dyan mga ka-JT. Yung Taktak po ay hindi ho ganun kalakas yung tubig. Dahil mainit po, kukunti lang po yung tubig. Tapos makikita nyo po, eh, medyo brown-brown kasi lupa po yung ilalim ng Taktak Falls niya mga ka-JT. At dyan, bumili lang po ng maning matamis. Tapos yung dyan po nakatikim ng parang piniritong kamoting kahoy mga ka-JT. Ayan, nakita nyo si Caleb at si Juday, kumakaway pa. At after po namin dyan makabili noon at di na po kami nagtagal, bumaba na po rin kami dyan. Tinignan lang po namin yung falls, tapos naligo lang si Ate Monet saglit, nagbabad ng paa, pati si Caleb, para ma-experience lang kasi gusto talaga ni ate na pumunta na Siargao. At yun po mga ka-JT. At after po namin dyan, makatapos dyan sa Taktak Falls na yan, hindi na po kami dumaan sa ibang falls, hindi na kami dumaan sa ibang beach. Dumiretso na ho kami papuntang Cloud9. At yun na, para makita rin po namin ulit si Andi Eigenmann. Eh, hindi naman po namin nakita ng mga araw na yan. Kinabukasan pa po namin bago kami umuwi. Talagang hindi namin tinigilan na hindi siya makita kasi yun yung marking na nanggaling kang Siargao pagka meron kang picture o video ni Andi Eigenmann mga ka-JT. At ayun naman po, sinuwerte po tayo kinabukasan. At dito po talagang napakasarap po sa daming galain dito sa Siargao, mga ka-JT. At talaga naman masaya din po ako kasi sa haba ng binahe namin, Bailan, Luzon, Visayas, Mindanao po talaga. Doon po nakakamura lang po ng pamasahe kung compare sa ano. Kaya lang transfer-transfer kayo, hanapin mo yung port para makasakay ka sa papuntang ganto. At ayan po yung pagkatapos po namin doon. Ayan po yung tindahan ni Andi Eigenmann, kaya wala po siya dyan kasi hapon na. Pagkakasabi po sa amin ng mga taga dyan ay sa umaga alas 8 hanggang alas 10, tapos sa hapon hindi ko alam kung alas 2 o hanggang alas 3 lang po siya dyan. Tapos dyan niya po yung minimit yung ano. Ayan po yung beach ni ano, tindahan pa rin ni Andi Eigenmann. Ayan yung anong yan, tindahan ng damit niya. Tapos after po niyan, pagkaliwa niyo po, makikita niyo naman po yung bahay niya. At doon po, sinabi po sa amin nung ano na wala po dyan kasi wala po yung sasakyan niya at sa tabing kalsada lang po nakaparada yung sasakyan ni Andi Eigenmann. At ayan po, ayan, nakita nyo po, ayan yung sasakyan niya, ayan yung bahay niya, kaya nandyan po siya sa bahay niya. Mga ka-JT, oh, dadaanan nyo po yan pag naggala kayo dyan mga ka-JT. Talaga naman napakabait naman ni Andi Eigenmann dyan, pag-alagala lang po. Tapos after po nun, dito kami sa Apam Tambayan. Ayan po, mga ka-JT, sinabi lang po sa amin na Apam Tambayan to mga ka-JT. Dito po yan sa Siargao. Yan yung Apam Bridge kung tawagin nila. At napakarami naman po talagang apam. Dapat sinama ko si Ate Maye dito. Dito po si Ate Maya, talaga namang mananamasa siya dito. Ang sarap pong tumambay yan. At after po namin pumarada dyan, naglakad-lakad lang po kami ni na Ate, ni na Juday. At yun, dyan po ako nakakain ng inihaw na balot. Napakasarap naman po. Tapos sa lechon belly with rice, kaya po medyo tumaas po yung ating timbang mga ka-JT, wala naman po talagang ginawa dyan kundi kami kumain. At ayun, pati sa travel namin sa land, panay lang ang kain. Lahat na madadaanan namin na kung anong specialty na pagkain, kinakain po namin. Kaya ako kain lang ako ng kain. At ayan, nakita nyo po, naka-braids na ako mga ka-JT. Pagkaligo ko po sa bahay niyan, sa inuupahan naming resort or hotel, natanggal po yan. Pag shampoo ko, eh, nalimutan ko na sabi, wag ko raw masyadong shampoo ng gusto kasi matatanggal nga kasi maikli yung buhok ko. At ayan, tatlo kami magkakapatid dyan kasama si Juday na nagpa-braids ng buhok. At after po namin dyan, naglakad-lakad na po kami dyan na magkakapatid ayan si ate, nasa Apam Bridge. Ayan po, ang dami pong tumatambay dyan hanggang alas 10 daw po yan mga ka-JT. Ayan, nakita nyo na po dyan. Ang dami rin pong Pinay dyan. Tapos, nagyakag na po maglakad papunta dun sa baba, dun sa may kainan mga ka-JT. At dyan po, niyakag ko na si ate. Medyo siyempre titikim na rin ng pagkain nila. At ayun, mga ka-JT, hindi naman sa pag-ano, ang pagkain nila ay napakasarap po dyan. Marami rin nung talagang matitikman ka na dito lang. At ayun, sina ate, nag-skateboard, lalo si kuya, muntik na mabangga lagi yan. Foreigner parehas po yun. Dyan po nga pala, kinatapakan si Caleb. <laughs> In English yan ng Amerikana. Hindi po naintindihan ni Caleb na tulala po nung pagkakasabi sa kanya na nag-sorry, I'm hurting you. Hindi po nakapagsalita <laughs> si Caleb. Natatawa po yung nanay niya. At tapos po si Caleb nga pala, meron po nahawakan sa barko. Si Junthy Valenzuela pa po yung nahawakan niya sa barko. Nung ko lang huli nakita na player pala po siya. Yung katabi ko sa barko. At ayan po, si Ate Monet kumakaway, nag-a yan. At si nakita niyo naman po, naka-bridge ang buhok. Tapos ayan, ay mga kasama ko, si Joven at si Juday na naghahanap ng apam. At si Caleb, ang bida-bida na anak ni Juday. At ayan, gutom na po siya dyan mga kasakalam JT. At dyan po, pagbalik namin po doon sa tricycle, nagugutom po siya. Gusto pala yung ano, yung itlog na ano, na may sauce mga ka-JT. Kwek-kwek kung tawagin sa atin. At ayun po, napakarami pong foreigner talaga dito. Malilibang ka naman po kasi hindi naman ganun kagulo. Diyan po, meron po mga bata na kumukuha ng ano, ng basura. Kaya po napakalinis diyan. Bibigyan nyo lang po 5 piso, 20, depende sa inyo. Basta lalapitan ka, kuya, sir, basura, may dala-dala silang sako. Nakakatuwa naman po yung mga bata diyan na kalimitan po dyan. At ayun po, kinabukasan po, hindi naman po maaaring hindi kayo mapunta rito sa may human drone na to mga ka-JT. At ayun po, kami po ay pumunta dyan kinabukasan mga ka-JT. Tapos dire-diretso pa ho kaming gala at punta na po kami dyan sa may Cloud9 mga ka-JT. Nilakad lang po namin yan pagising namin kinabukasan at pilit po namin Gustong puntahan si Auntie Store ni Andy Eigenmann. At yun naman, success po yung pagpunta namin ng kinabukasan bago kami umuwi mga ka-JT. At nilakad lang po namin yan simula dun sa may amin hanggang dyan sa may Cloud9 na malapit sa mga store ni Andy. At ayan po, pumasok kami sa loob. Ayan po yung pinaka surfing playground nila. At papasok po kayo dyan sa Cloud9 na yan na 100 per person. At tapos magre-renta lang po kayo ng surfing board. Tapos ayan, mamimili po kayo kung merong magtuturo o wala. At kalimitan po sa wala nagtuturo ay 200 lang po pala ang ata ang ano, tapos 500 to 1,000 mga ka-JT. Lakad lang po namin yung magkakapatid at pawisan po kami dyan. Tapos yung pagpunta namin sa loob, napakaganda po dyan mga ka-JT. May mahaba po dyan bridge mga ka-JT. Yan po yung pinupuntahan nila at makikita po nyo dyan, ang dami naglalaro po na nagsisurf. Tapos ang dami po nagtuturo, malilibang po kayo dyan. Tapos nandyan po yung puno na nakahiga. Yun po yung nagpakuha ko mga ka-JT. Napakasarap po dyan sa galaan na yan. At ayan po tinatawag nila dyan, Cloud9 boarding, ayan po, mababasa nyo, boarding walk, mga ka-JT. At ayan po yan. Tapos pumunta po kami dyan sa may tulay na yan. Yung bridge na yan, dyan po dumadaan yung iba para bumaba doon sa may malapit sa dulo na para makapaglaro na mga ka-JT. Tapos ayan, di maaaring hindi magpapakita ang bida dyan. Bagong gising po tayo dyan. At nakapaglakad-lakad na rin po tayo dyan. Medyo pagod na. Ayan, mga galaan po yan. Kinabukasan na po namin yan after po nung package namin doon sa Toktok. Ito po, pilit po namin pinuntahan to kasi oh, sa gabi, sarado na po siya. Hanggang ano lang po. Pero ito po yung laruan nila mga ka-JT. Dito nyo po makikita yung mga naglalaro na surfer. At ayan po, dyan po, dadaan po kayo sa baba. Tapos medyo mahaba-haba lang po itong tulay na to. Ito yun po, Cloud9 na ano po to, ang tawag dito mga ka-JT. Ayan po yung nakalagay po doon at magbabayad lang po kayo ng entrance 100 para makapasok dito at makapaglaro. Tapos sumarkila po kayo ng surfing board. At ayan, nagpainit lang po ako dito mga ka-JT. Napakasarap po dito sa tulay na to. Napakahaba hanggang doon sa may tambayan po nila dyan mga ka-JT. Pwede ho kayong umano, basta pag napagbayad na kayo ng 100 na entrance. Tapos pwede na ho kayo kung anong gawin nyo. Pwede kayong umarkila ng surfing board nila at pwede ho kayo magpaturo, pwede ho kayo maligo mga ka-JT. Wala namang bayad dun sa may beach, pwede ho kayo maligo. At si Caleb nga po naligo dyan. At ako nanood lang po dun sa medyo malayo na naglalaro. Tapos may mga dumadaan po dyan pagtapos na po. And, depende ho ata sa oras kung anong pag-arkila nyo. Basta nakita ko lang po doon 200, 500, 1,000 na nakalagay po doon for rent na surfing board mga ka-JT. At ayun po, at after po namin dyan, makatapos dyan sa paggagala, pumunta po ako doon sa may Puno ng buko dito sa Pilipinas kung tawagin, na tayo nakahiga na po yun, na alam ko rin viral po na nagpa-picture po ako doon kay ate, tapos nilakad ko lang po yun papapanik at binidyo ko po yung sarili ko. At ayan po, after po namin dyan tumambay, eto na po yung sinasabi ko sa inyo, pinuntahan ko yan, sikat na sikat na yan at dami po nagpapapicture dyan. At nakikita ko lang po yan sa TikTok lagi at sa mga ibang nagpo-post mga ka-JT, kaya ako syempre pa-trending din tayo. Tinulay ko po yan hanggang kalahati. Medyo mauga po, kaya medyo mahirap pong ano, pero hindi naman ho ganun kadulas mga ka-JT. Hanggang kalahati lang po ako dyan, tapos nagpa-picture na po ako. At medyo siyempre nauga-uga na po yung pinakabuko, kaya hindi na po ako dumiretso sa unahan. At ayan po, nakita nyo, dahan-dahan po ako para akong majonda na talaga mga ka-JT. At ayan po, napakainit po dyan. Ayan, pagkatapos ko po dyan sa kalahati, umupo na po at nagpa-picture dyan. At after po nun, ayan, second try po namin, wala pa rin po yung si Miss Andy. At ayan, bumalik lang po kami. Ayan po yung store niya at nagpa-picture lang po tayo dyan, mag-video. At after po naming maligo at mag-prepare para umuwi, ayun, dyan pa uli kami nagpadaan at ayun na nadaanan na po namin at success naman po yung aming plano. At ayun, nakita nyo naman po, ayan na po si Andy, Miss Andy Eigenmann, at may kausap lang po, pero napag-video po kami dyan. At salamat po kay Miss Andy at napagbigyan po kami. At ayan po, ayan po yung sinasabi ko sa inyong trademark ng Siargao. At ayun po mga ka-JT, see you on my next vlog. Maraming salamat sa lahat na nanonood sa akin at nagpa-follow. At sa mga hindi ko nababate, pasensya na po at mahirap naman din po tayong bumati ng bumati nang hindi naman nagpapabate. Ayun po, salamat Miss Andy. At ayun na, umalis na kami at nag-juice lang po kami dyan.